Yung guys, good morning. Baka naghahanap kayo ng venue guys, yung gusto nyo mag-event. Yan, dito sa Ateneo, mayroon kami dito. Ah, uh, Yondi Hall, tsaka Dorin Black Box. Yung capacity ng Dorin Black Box namin guys ay two hundred. Tapos depende sa inyo kung anong stage na gusto nyong itayo. Yung black box na yun, walang walang per, per, permanenteng stage. Depende sa inyo.
Walang standard.
Walang standard. Tapos itong Yondi Hall, yan. eight hundred, ano, eight hundred ano to?
eight hundred fifty-five.
eight hundred fifty-five yung seating capacity namin dito. Tapos yung mga ilaw namin, ito. L E D Propar. Yan. So, ilang kulay to? Ilang kulay? Lahat rin? Tatlong kulay ito. L E D Propar namin. Tapos itong Propar. Na, ayan. Ganito. Lahat ng kulay ba nandito?
Ano gusto mo?
Kung anong gusto mo daw <laughs> kulay, mayroon tong Propar na to. Yan, maganda to guys. Yan, ang ilaw namin. Yan, marami siyang bilog-bilog sa harapan. So, nag-aayos kami ngayon dahil kakatapos lang isintang dalisay ng event. Yan, yung mga kable. Nandyan. Tapos pinagpapalit-palit lang namin yung, pinapalit-palit niya lang pala yung ulo. Hindi namin. Siya lang palang gumagawa dyan ngayon guys. Yun yung malupit na na estudyante ni Sir D, no? Yun yung magmamana ng trono balang araw. Hindi pa ngayon. Nagpapahinog lang yan guys.
Hindi pa ngayon.
<laughs> Nagpapahinog lang yan.
Hindi rin.
So ito, marami kaming buttons dito guys. Ayan. Ocular ko na kayo para hindi na kayo, pag nakita nyo to, pwede na kayo kaagad sumampa dito. Ito, may kan kami dyan. Cinema screen. Yun yung kung gusto nyong maliit lang yung stage. Hanggang dito lang. Yan. Tapos ito lang yung gamit nyo dyan. Pwede yan ibaba. Tapos may red curtain rin dyan. Yung pinaka main curtain. Pag hindi kayo gumamit ng projector, pwede yun lang rin yung background nyo. Tapos mayroon kami dyan, mga buttons pa yan, marami pa yan. Tapos doon may cyclorama, binababa rin yan pag may event. Tapos may mga league curtain rin kami dyan, bababa rin yan. Tapos yun, nahihirapan na siya. <laughs> Speaker namin guys nandyan. Kita nyo ba? Ayan, mga yan. Nakasabit, you know. Kalimutan ko lang ang pangalan niya. Tapos may mga ilaw kami doon.
Uh, frontal. Frontal side, side frontal pala. Tapos meron kami dun mga ilaw dun sa taas, yung frontal. So, mga ganyan yan, nakasabit lang. Mga ganyan. Tapos may power sixty-four. Yan. Dito naman may mga poste kami dyan, may mga ilaw rin yan, no? Yan. Yan, may mga ilaw dyan. Tapos doon kabilaan. Yan. Tapos yung buttons namin dito, marami. Marami to guys. Marami kami spare buttons kung gusto nyong gusto nyong magsabit ng mga props. Yan, marami yan. Ito yung pinaka main curtain namin. Yung pulang kortina dun sa taas. So, bali may kami dito. thirty-three. thirty-three buttons yung mayroon kami dito sa Arete. Ganun karami. Yan. Yan guys, oh. Doon nakakunik lahat yan. Tapos yung dito yung kanamin guys, yung guard na snappy. Yan. Snappy niya lagi yan. <laughs> Snappy yan guys.
Shout out, shout out, man!
Ayun. Oh. <laughs>
Putang ina mo pag ganun. <laughs> Shout out, shout out, man!
Tapos magtaka kayo kung ba't mayroon kaming ilaw dyan. Ano tawag dito, Tops?
Ghost light.
Ghost light. Kasi pag pinatay na lahat ng ilaw, ito yung magiging guide nyo. Pag halimbawa napunta ka dito sa stage, na hindi ka mahulog dyan. Yan, yung pinakapagitan. Iwan ko kung tama yun, basta. Yun yung ganyan. May follow spot doon sa taas. Yan, doon ako lagi sa follow spot na yun. Kabilaan yan. Yun guys, kung naghahanap kayo, huwag na kayong lumayo. Mag-inquire na kayo dito sa Arete. Ayun. Dalawa, vlogger. <laughs> May vlogger rin. <laughs> Kasi tayo lilipat namin to. Ito yung propa. Magandang ilaw yan guys. Malaking tulong yan. So, yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Inquire na lang kayo pag may gusto kayong mag-event, no? Pang malaki ang event, pwede dito sa Yundi Hall. Pang malaitan, pwede kayo sa Durin Black Box. Dito na lang guys, maraming salamat.
Hey.